Hello, good morning. Pasensya na kayo, mga kapatid, sapagkat ngayon lang na naman po ako makapag-upload ng aking video. So, yun, humihingi po ako ng paumanhin sa inyo sapagkat halos isang buwan akong hindi nakakapag-upload. Ngayon ako po ay naririto sa Zamboanga del Sur at salamat sa Panginoon at walang nangyari sa ating biyahe sa dagat. Sa pagbiyahe ko ng 2 araw, 2 gabi sa Tugo papunta rito. So, ang bagsak ko po ay doon sa pantalan ng Ozamiz City at pumunta rito po sa Molave. So, yun, ang aking pong ibabahagi ay yung basag ng REMEROC sa dasal ng pagkabuhay. So, ito po ay hinahanap ng ilang mga antingero sapagkat siguro hindi nila po alam ang tungkol sa basag ng REMEROC. Ang basag ng REMEROC ay nagagamit protection at maging sa kabal, nagagamit din ito sa oras na kasihan po kayo ng orasyong ito. So, sa nagtatanong kung ano po ang medalyon ng REMEROC ay pagkabuhay, ito po yon. So, pag kayo po ay may ganyan, punta po kayo sa description ng box ng video ito. At yon, ilalagay ko po sa description box ang dasal sa kumpletong dasal ng pagkabuhay. Pag ganito po ang inyong medalyon, so yon, puntahan nyo lang po sa description ng box na ito upang ng video ito upang kayo po ay makakopya. So, intro muna po tayo, mga kapatid. Maraming maraming pong salamat. Welcome back sa aking channel. Yun nga, humingi po ako ng pasensya sa inyo sapagkat doon po sa Pampanga hindi po ako makapag-upload ng mga video sapagkat araw-araw ay mayroong videoke. Eh, naayawan ko po yun na sapagkat sa YouTube bawal po yung mga music. So ikaw po ay mako-copyright oras na ikaw ay mag-upload na may music sa inyong channel. So yan, ako po ay Nagpapasalamat sa inyo sapagkat kahit na hindi po ako nag-upload ng video ay nandyan pa po kayo at handa pong maghintay sa mga video kong ina-upload. Okay, saan man po kayo naroroon, maging dito man po sa Pilipinas o sa ibang bansa ay marami pong maraming salamat. Nawa ay inyo pong kung inyo pong nagustuhan, paki-subscribe. Hit nyo na rin po ang notification bell dyan po sa baba para po lagi po kayong updated sa lahat ng video na aking ina-upload. At ganun din, ipaki-suportahan po ang isa kong channel, ang Misyonaryo po. Ayan rin po ay nagbabahagi ng mga orasyon na minsan maiksi, minsan mahaba. Baka wala dito sa YouTube, sa isa kong channel na ito ang inyong hinanap, baka doon sa channel ko ay nandoon ang inyong hinahanap na mga orasyon. Akin pong isa-shoutout ang lahat ng mga nag-comment dito sa aking channel. So pupunta muna ako sa aking YouTube Studio upang kayo po ay ma-shoutout bilang pasasalamat ko. Unang-una, ako po ay nalubos nagpapasalamat sa inyo mga kapatid na nakasubscribe, nagpa-follow sa aking channel, handang maghintay kung kailan ako mag-upload. At salamat din po sa mga channel member ko. Maraming maraming pong salamat sapagkat hanggang ngayon ay hindi niyo po ako iniiwan. Kahit na po kayo ay nagbabayad sa YouTube, salamat po ng marami. Kung kayo naman po ay gusto magdonasyon para sa video kong ito, ay punta po kayo dyan sa baba at makikita nyo po ang super thanks. Yon, upang bilang tulong nyo na rin po sa akin mga kapatid. So yon, akin pong unahin ang shoutout bilang aking pasasalamat sa inyo mga kapatid sa inyong patuloy na pagsuporta sa akin. Okay, bro Robert Cabonilas, shoutout sa iyo bro. Jeremy Nicdao, ito umorder sa akin ng Sator Coronados to. So yan, ipasiping ko na yan kahapon at taga Quezon City. Malinaw po yun at mamaya ipapakita ko po yun. Paano ang Sator Coronados na medalyon. Norway na Dave Ramirez, shoutout po.
Bulag na Anghel, shoutout sa iyo. Bong Amablesinho, shoutout sa iyo. Super Surprise Cassette Player, shoutout. Junior Ramon, shoutout po from Cebu sa Pier 4. Shoutout sa iyo, bro. Kagagaling ka na lang namin dyan nung ako po ay nakasakay sa 2GO. So, Pier 6 yata yun o Pier 5 ang aking napuntahan. So, nakabidyo po yun. Ang ganda ng Cebu. Kayo lalong-lalo na yung tulay. Maganda. Andres Gerkan, shoutout po. Louis Bongkaras, shoutout po. James Villamor, shoutout po. Prinlin Abis, shoutout po, ma'am. Lagi kang naka-comment. Marisa Paulino, shoutout po. Maria Lorna Lee Fernandez, shoutout po. Sir Ronnie Batigas, shoutout po. Donald Pisidas, shoutout po. Kapatid, kaibigan Mandirigma, shoutout po. Ma'am Ellen Maning, shoutout po. Marcelo Bocobo, shoutout po. John Ryan Maalat, shoutout po. Ito, suportahan po natin. Ito po ay channel. Atin pong pasyalan ang kanyang channel. Frederick Vlog TV, shoutout po. Atin pong suportahan. Mercris Hernandez, shoutout po. Pangulo Toyo, shoutout po. Robbie Dawang, shoutout po. Ma'am Janet, shoutout po. Nobi G. Abaw, shoutout po. Dante Fernandez, shoutout po. Alta Victoria Villegas, shoutout po. Ramil Estrada, shoutout po. Brian Constantino, shoutout po. Joseph Goyon, shoutout po. Roderick Vargas, shoutout po. Norwin Dave Ramirez, shoutout po. Roberto, God bless you, bro. Sabi sa akin, salamat. At shoutout po sa inyo. Ariel Sogosio, shoutout po. Jing Nueves, shoutout po. Ma'am Jing, ang aking FB account ay Ricky Panganod Florante at ito po yon. Yan.
Freya P. Sidogen, shoutout po. Aria, yun, Francisco Catalan Jr., shoutout po. Pinoy ako, shoutout po. Rick Amparado, shoutout po sa inyo, sir. Ma'am Daisy Espira, shoutout po. Ramon Alcala, shoutout po. Rick Amparado, shoutout. To, dalawang beses JR Sakilio, shoutout po. Leomar Pabia, shoutout po. Gilbert Vitali, shoutout po. Friendlin Abis. Ma'am, ako po ay nagpapashipping UAE. Oo, pwede po tayo dyan. Rolando Francisco, shoutout po. Jason Santos, Linel Rio, Reynaldo Isaac, shoutout po. At ang pinakahuli ay si Sir Bro Miguelito Ibardoni Jr. ng Amerika, matigasin na antingero. So, yon. Maraming maraming salamat. So, bago ako magbahagi ng yung binabahagi kong basag ng REMEROC, akin mo munang ipapakita ang aking mga pinalilimusang gamit sa magkakagusto lang. Sa hindi naniniwala, hindi ko naman po pinipilit. So, yon mga kapatid. Pasensya na, medyo ano rito. Medyo madilim ang ilaw at nakaharap po ako sa, ay tapat ako ng ilaw. So, kung kayo po ay may karamdaman at kung nais nyo pong mapadali ang inyong paggaling at malumakas, meron akong ipapakita na marami nang natulungan dito sa batong ito. Kung kayo po ay nakulam o nabarang, ay ito po. Tulad nito na aking kinikwintas. Ito. Hindi ko po inalis sa katawan yan sapagkat ito po ay nagbibigay lakas. Binibigyan ng lakas ang inyong pangatawan, puso at mga internal organ, maging sa dugo. Basta sa umaga po ay iniinom nyo po ang binabara ng tubig nito. Mas maganda isang oras nyo po ibabad, tsaka nyo po inumin. Ganun po ito ang Bato Omo. At para malaman nyo po ang tungkol sa Bato Omo, ilalagay ko po rin ang link nito sa description box nito. Ito po ay marami na pong natulungan, lumakas at gumaling. At na may ganito noon. Ayaw ko lang kung inaalaga niya pa po ngayon ng ganito. So yon, at Sana ay makakuha po kayo, kayo na may mga karamdaman. At pwede po tayo abroad. Basta sa inyo lang po pampashipping. At yon sa may gusto nito. Kahit pukpukin nyo po ng martilyo ng 3 beses, hindi po siya mababasag. Pag nabasag po, isasauli ko po ang inyong pera. So yon. Sa may mga karamdaman at gustong protection, ito po ay napakaganda. Takot dito yung mga kulam barang. Hindi kayo talaban. At may sumbalik po ang omo. Sa mga gusto naman po ng mga bracelet, 10 element bracelet, na tulad nito. Ayan. Pasensya na, medyo matagal ang kalkalan. Ito po, ito, 10 element bracelet. 400 lang ito. So, pag dito kukunin, personal kukunin, pero kung ipapashipping, dagdag po kayo ng 100, bali 500 po. 10 element bracelet na aking sinusuot. Yon, ito ganito. So yon, sa mga gusto naman magpagawa ng panyo, 8AD na panyo na tulad nito, yon, PM nyo lang po ako. Nandito naman po ang ating Gumamela Celis na bracelet. Yan, magagamit to sa pampaswerte at protection. Kung kayo po ay may negosyo, napakainam po nito. Yan. Gumamela Celis bracelet. At 500 din po yun. Ito naman po yung bao na isang mata. May laman po yan na mga ora. At magagamit sa negosyo at protection din po ito. So, sa mga nagtatanong, ito po ay 500 po lamang. Yan. May dasal po ito ha. Dasal. Pag umorder po kayo, isesend ko lang sa FB account ninyo. So yan, kung gusto naman ng Infinito de Dios, meron po. Ganito suot ko. Ito po ay pula. Infinito. Malinaw po yan. At ito naman po ay atardar. Yan, malinaw po. Sa mga gusto pa ng mga medalyon, may San Miguel pa po ako. Ito yung pulang San Miguel. Napakainam sa protection, lalong-lalo na sa kombate, spiritual at material. Jehovah medal. At simbolo nito, oras na kayo po ay nagsuot nito, malalaman nila na ikaw ay tao ng Amang Jehovah. Yan po.
Na kahit ng mga engkanto alam nila po itong tatak na, itong simbolo na to. So yan, ito po ay Haring Metatron, Hari ng Kidlat. 72 names ang likod. At 5 bukales. May dasal din po ito na inyo pong makukuha. 5 bukales po yan. Gumamela Celis, pampaswerte sa negosyo at protections, sapagkat ito po ay mahal na birhen at dalawang ninyong hawak niya. Kung may ganito kang medalyon, parisan mo ng Gumamela Celis na bracelet. So ito po ay 800 at ito po ay 500. Yan, free shipping na po yan dito sa Pinas. <clears throat> At ano pa? Ito, Haring Metatron din po ito. So may mga dasal po yan na makukuha nyo. Hindi tulad po sa Lazada, sa oras na kayo po ay umorder o kaya sa Shopee ay wala pong dasal. At ito po lahat ay konsagrado na. Yan, Infinito de Dios, baliktaran, kulay pula. Pinapakita na ko na po yung mga inyong baka nyo pong magustuhan. Ito po ay Sagrado Santissimo yon. Assistation dito. So yan, malalaman nyo po ito oras na kayo po ay umorder nito. At may dasal po yan. Yan. Tres Pico Roma. So meron din po tayo Tres Pico Roma. Yan po, ito po ay 800 free shipping. Meron na pong dasal at link na aklat ng Tres Pico Roma. Oras na kayo po ay umorder, yung link ng aklat ng Tres Pico ay isisend ko lang sa inyong mga FB. So makakarating lang po sa inyo ay medalyon. Tapos yung dasal nito ay doon sa inyong FB. Itong Infinito de Dios na medalyon, malinaw po yan. Yan, napakaganda po. So sa mga nagtatanong, ito po ay 1,000 pesos lang. May dasal yan at free PDF link na aklat ng Alhar Electromagnetic Power. Ito naman, sa magkakagusto, Atardar. Yan, Atardar ang harap, Kristong Hari ang likod. Yan.
Siete Archangeles na medalyon. Ito po ay 800. May dasal din po ito. Naisisend ko lang ang dasal sa inyong mga FB. Ngayon naman, kung gusto nyo po ng engrave na mga medalyon, yung dagawang engrave, ay ito po, engrave. Malilinaw po ang mga ano niyan, sulat. Yan. Sa Tor Coronados, engrave, malinaw po yan. Yung mababasa nyo po kahit na maliit yung sulat. Ito, malakas din na medalyon to. Engrave na pagkagawa. Pag engrave, medyo may kamahalan ng price niyan. Yan. Ija Ahaha medal. Yan. Hinahanap ng iilang antingero. Ngayon, ito po ay Alpha Omega na medalyon. Kung kayo po ay Alpha Omega, dapat meron po kayong ganito na simbolo. Ito naman po ay Siete Angeles na simbolo. Okay. Ito naman ay nakita nyo na pala ito. So yon ang mga engrave ko ay nasa 1.5 po yan. Hindi po siya gawang ginagawa sa ibang mga medalyon na tulad ng mga ito ay gawa doon sa mga paggawa na ito po ay ginagawa yung mga engrave sa ibang klase ang paggawa nito, mga engrave. So kaya po may kamahalan po. Ito po ay, ang engrave ko ay 1.5 po. Napakaganda po. Lalong-lalo na po itong 8AD. Napakalakas po yung ganito. Kahit na kayo po ay nakulam, halimbawa may kulam na po kayo, kinulam na po kayo at wala po kayo makitang albularyo, ito po ay nag-aalis ng kulam sa inyong katawan. Basta nandyan lang nakasuot at dadasalin nyo ang dasal nito. At ganoon din the same time, ito po ay protection sa bomba, sa lahat ng pumuputok, upang hindi po kayo putukan o kaya lumihis, ay ito po yun. May nagpapagawa sa akin ito, panyo 8AD. Siguro nakikita nyo sa mga post ko sa Facebook account ko. So yon, sa mga magkakagusto ng aking mga kagamitang espiritual, ito po ang aking FB account, Ricky Panganod Florante. Apat po yan na FB ko, pero ito lang muna, ay ito lang talaga ang lagi kong binubuksan.
May Ricky Rodriguez Florante, may Ricky Florante lang, Ricky P. Florante. At itong akin na ito lagi kong binubuksan, Ricky Panganod Florante. So yon, maraming maraming pong salamat at pasensya po na kayo na nakaantabay. Medyo natagalan ng pagpresentasyon sa aking mga kagamit. Yon, itong aking ibinabahagi na basag ng REMEROC, kahit ito na lang po ang inyong memoryahin at ihip po sa inyong mga dibdib. O, siguro mas maganda dasalan nyo po ng Ama Namin, kahit isa lang, at isunod nyo na po ang susi na REMEROC. May nagtanong sa akin ito, taga Batangas, noon. Meron daw akong basag ng REMEROC dahil napakaganda raw na protection sa pangkalahatang protection, maging sa kulam, barang, yan sa mga patalim at balanga. So yon, ihip nyo lang lagi. Ang sagot ko sa kanya ay wala bro, pero maghintay ka at akin pong ibabahagi. Pero sa kayo po na himihingi ay hindi ko na pagbigyan yon. Pero ngayon ko na po ibabahagi. So yon, paalala po mga kapatid, ang dasal ng pagkabuhay ay ilalagay ko po doon sa description box ng video ito. Nakalink po yon, pindutin nyo lang para makopya nyo po. Yon, sa mga may mga medalyon na ganito ng pagkabuhay. Ganyan po ang medalyon niyan. So yon, akin na pong ibabahagi. Siguro ang paggamit nito ay dasalan nyo po muna ng isang Ama Namin. Isang Ama Namin, tapos sabay yung REMEROC, ihip po sa inyong pong mga sariling dibdib. Pwedeng banggitin ng isang beses ito o kaya tatlong beses. So narito na po ang basag ng REMEROC. Regnum Emmanuel Messias ELHI Resurrection Omnisciente Christum. Yan po ang basag ng REMEROC. So yon, ihip nyo po sa inyo pong mga dibdib. Nawa inyo pong nagustuhan ang aking ibinabahagi at dagdag kaalaman po ito sa inyo.
At pasensya na sapagkat ngayon lang po na naman ako naka-upload. Pero pag nandito na ako sa Zamboanga, kahit araw-araw po akong nagbabahagi dahil wala pong sounds. Napakatahimik po rito. Tulad ngayon, alas 4:30 na. So yun, nakapag-upload na naman ako ngayon. Mga bukas na naman, mag-upload na naman po ako, kaya hintay-hintay lang uli. Maraming maraming pong salamat. God bless.